Kapag bumalik pa siya, huwag mo nang tatanggapin. Kapag sinabi niyang mahal ka pa niya, huwag kang maniniwala. Alalahanin mo yung mga araw na bagsak na bagsak yung sarili mo. Yung anxiety at depression na iniwan niya sa'yo. Alalahanin mo yung mga araw na nagsasaya siya sa iba habang ikaw ay nagdurusa sa ginawa niya. Alalahanin mo yung mga gabing umiiyak ka at halos hindi ka makatulog sa kaiisip kung saan ka ba nagkulang sa inyong dalawa. Alalahanin mo kung gaano ka naging katatag sa mga malulungkot na araw na lumipas. Alalahanin mo kinaya mong lahat yan nung wala siya. Kaya kung babalik man siya, huwag mo nang tatanggapin pa. Huwag mong hahayaan na maging option ka niya, na maging best choice ka niya kapag no choice na siya. You don't deserve that. Huwag kang magiging marupok. Huwag mong hahayaan yung sarili mo na bumalik ka pa sa sitwasyon na minsan mo nang pinagdaanan.